Isa, nandito tayo sa Inalang. Ayan. Ayan yung view dito. Oh, ganda. Ayan, parang kalawakan parang ere. Ayan, guys. Oh. Dito tayo ngayon sa Inalang. Oh, kalawak. Ayan yung markaper. Ano sa banda ron. Ayan yung papunta Santa Cruz sa daan. Yung ano yun, bundok. Dito yung kabila na yan, yung ah, na doon pala yung hupog doon sa kabila na yan. Ang ganda ng view. Butit hindi man masyado mainit. Ay, nandun na si nanay, iniwanan na tayo. Tay! Kumuha kami ng suso. Yan. Susong banagan. Sa mga nakakaalam, comment nga kayo kung alam ninyo yung susong banagan. Nanguha kami. Kaso doon, mapunta kami kabila na yan. May pababa na yan. Yan, sapa na yan. Doon kami tatabi sa kabila na yung bundok na yun. Ito pa. Iwanan na tayo. Ganda ng view, ano. Dito lang yan sa Inalang. Buong Marinduque kita dito eh. Nandiyan na sila. Ayan, maganda yung bundok na yun. Diyan kami pupunta sa banda ron. Tapos bababa kami dyan sa baba na yan. Yung mga suso. Ayan, ang ganda ng bundok na yun. Nandiyan yung may tower. Ayan, pasalangan na ulit kami din eh. Sa Tanawan. Ayan, daan. Ang hirap. Psst! Bilot! Ito na. Ayan, halhal na yung mga aso. Ah. Ah. Halhal na rin ang tao. Ay, oh, si nanay ay nagatungkod naman din. Ate ah! Ah. Gapang pasalunga eh.
Ah! Ti, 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 ti. Ano ba? Gulpang hirap na magdaan din eh. Ah! Ano? Umay na daan. Salunga. Gulpang hirap baga. Ah. Ah, pag nagulong ka dyan, eh ba. Talaga naman. Ah! Gapang! Doon kami galing kanina sa may kana yun. Yun. Yun may. Yun, may niyog na isang yun. Dulong yun ay. Yun. Tapos umikot kami dito eh. Ayan. Buhat kami dyan sa may kuno yun ay. Ang tungkod na na eh. <laughs> Gulpeng init pa. Ah. Ah. Halhal. Halhal na baga. Ah, kakaunti na kuha namin suso. Ay, si mother. Oh, yun. Ang ganda yan, oh. Doon yung pinunta namin kanina. Sa may bundok na yun. Yun, may isang punong nyug na yun. Doon kami pumunta. Tapos, lumusot kami din ay. Ha? Ayan, yung markaper. Yan yung kuwan ay dalawang tower. Na doon, hindi mo makita yung damo ay. Ayan yung damo. Banda ron. Yan. Yan, pag ito natibag, lubog ang buong buwak ay marin kan. Mogpog pala. Buong Mogpog, ayan. Pag natibag yan. Ayan, ito na dito sa banda rito, puro tubig yun. Hindi natin makita. Malayo, medyo malayo. Guys, uh, nandito tayo sa Inalang.
Bundok.
Mga tayo suso. Ganda ng view. Doon, kita galing kanina. Sa kabila na yun ay.
Oh. Ayan, doon kita galing sa kabila na yun, sa bundok na yun. Kabila na yun pa. Ay, markaper. Ang paikot. Yan, ganyan ang view dito sa pinuntahan namin. <laughs> Ang hangos. Doon sa bandar na yun ay. Na doon may nagatupada man din. Kaganda man din. Ayan, yan yung bundok ng Lamesa. Ayan. Ganyan ang kaganda ang view dito sa kan. Kitang kita lahat oh, buong halos buong Marinduque. Kita. Ayan. Halos buong Marinduque kita din ay. Hmm. Ayan, papuntang Santa Cruz, yung kabila na yun. Ah, ito ay papuntang yun, yung buwak. Yung tapat na yun. Dito yung Mogpog ay. Kabila na to ay.